Tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. Ito yung simbahan ng San Pedro Apostol. Yan, dito magkakabit ng lapida sila kay George. Dito sa loob niyan. Bali, merong ano diyan yung tinatawag na columbarium, yung mga ano ng mga buto, yung mga lagayan ng mga buto. Kaya magkaano sila diyan, magkakabit ng lapida. Kaya sama natin sila sa loob. Tara guys. Bit-bit na isang data, no? Ayan pa yung granite, oh.
Ito, babuhatan ko ito, tol.
Ah, sige. Kaway kaway. <laughs> Bagsak yun. <laughs>
Kwento sa amin ni tatay na sa kanya daw yung libingan. Pero nauna ang kanyang anak kaya pinahiram niya ito.
Patungan ng kandila.
Ganyan ba?
Oh. Yan. Yung ano talaga yung kay tatay talaga daw yan.
Ha?
Kaya sa'yo yun tayo talaga, no? Kaso lang daw na yung anak niya. Ito, lapida. Si tatay.
Hindi pa ganun, gigisingin ko siya.
<laughs> Gigisingin si tatay.
Para maano niya.
Ang dami na dito.
Ako na ng taon eh.
Sa taas.
Pinapalitan ko naman.
May kumukurap-kurap dito. May ilaw.
Parang nandito.
Ang bigat niyan.
Oo, mabigat yan. Kaso mabigat na. <laughs> Batong-bato.
Nasaan?
Buti nagawa niyo agad, no?
Nung na po mismo pagka paano mo, nung pagkahapon, inano na agad namin yung kinat na po din, kinabukasan po simula.
Ah, inumpisahan niyo na. Ginawa niyo na. Sa ano. Pero matrabaho din yun eh, yung ukit, no?
Opo. Mano-mano po eh.
Nilamay nila yan.
Oo nga. Kasama ka nila.
Opo.
Ah.
Nagba-vlog ako.
Ah?
Nagba-vlog po ako kanila.
Ah, nagba-vlog ka.
Opo. Sama din nila.
Oo. Ba't hindi ko kayo nakita sa ano, vlog?
Sa YouTube.
Ah, oo nga, para promotion, ano?
Yung mga ano, buhay sementeryo. Kung anong trabaho, kung anong trabaho nila.
Oo nga. Ah, yun ang ano, buhay sementeryo. Ah, oo nga. Oo, kasi para at least nakikita namin.
Kung anong ginagawa.
Pero hindi ko na agad nakita eh.
Kung anong ginagawa nila sa sementeryo, kung anong buhay sementeryo, kung anong hanap buhay doon.
Oo nga, lapid ano.
Ha?
Ah,
Ayan po.
Yan, pag-ukit, yung pagkabit, yan. Ang mga trabaho nila doon sa sementeryo.
oo.
Ito lang.
Malakas naman.
Ito lang ang
Hindi
Hindi.
katapusan.
Tama lang.
<laughs> bago pa lang din naman.
Ah, bago pa lang ba kayo?
Opo.
Ah.
Yan, kami rin kasama ko rin yan sila.
Mm.
Nakikita na sa YouTube. Ano, SENIO Art Channel.
Oo. Hmm.
Ayan. Ano niyo po yan?
Asawa ko.
Asawa. Ayan, kita may bagong lapida. Kay tatay daw yan, ano eh.
Ah?
Kay tatay daw yan na ano. <laughs>
Oo, sa amin, family.
Yan, meron palang ano dito sa San Pedro. Ganito. Yung mga tawag ito.
Columbarium.
Columbarium.
At least sa simbahan, ano?
Oo. Ano pong nakano dito? Halimbawa nakalibing dito, may mga katungkulan ba sa gobyerno o ano?
Ano, sa simbahan.
Ah, simbahan.
Yung may mga taong simbahan. Tatay ko kasi lay minister to din.
Pero iba, pwede din.
Nung hindi pa siya nagkakasakit. Ah, hindi.
Ay mo,
Priority nila is taong simbahan.
politiko.
Ah, hindi ata.
Ah, hindi basta't mga taong simbahan.
Pure, kasi konti lang eh, oh.
Kaya,
Ano.
Konti lang sila, eh. Wala pa nga, siguro 100 lang.
Sa kung sinong nakiano sa simbahan, nandito sila.
Oo, basta sa simbahan. Yung mga naglilingkod dito sa simbahan.
Para dito rin sila.
Ha?
Para dito na rin sila sa simbahan.
Yun nga ang maganda eh. Actually, kaya ako rin nagustuhan dito. Kasi, unang-una, nabibless sila ng pare. Kasi dito dumadaan ng pare bago magmisa. Pagkatapos ng misa, dito rin sila dumadaan. Tapos, every time na may mass, harap sila sa mass. Kaya nabibless din sila.
Sa likod. Bali, ito yung likod din, oh, ng simbahan ng ano.
Hindi yan likod. Ah, likod ng altar.
Ah, sa altar na yung nagmimisa.
Oo. Pero dito dumadaan pare bago magmisa.
Pare.
Ayan, ang daan, no? Ayun, no?
Binibless niya.
Oo. Tapos after the mass, dito rin dumadaan.
Ayan siya.
Kaya mas gusto ko siya dito.
Wala ka nagpaparamdam dito?
Ay, hindi ko lang alam. Kasi ngayon lang ako nag ano eh.
Kailan man
Ayan, yung asawa ko pa nga lang ang una eh.
Ano siya dat? Ano siya sa
Pinimano.
Yung tsaka
simbahan?
Ha?
ni
Ano siya dito sa simbahan?
Lay minister. Ayun o, tatay ko.
Oo.
Lay minister.
yung pamangkin ni
Pero yung asawa ko, walang katungkulan dito.
Natapos.
si ate ni
Basta kami, ay, pwede naman pala.
Sa family kasi yan eh. Yung slot na yan, for the family. Tapos ang kaya niya i-accommodate, 6 to 8 yata.
ibang bansa nakatira yun. Kaya anak nagtatrabaho.
Pero minimum of, hindi ko alam kung ilan eh. Pero alam ko, 6 to 8 yata ang kaya.
Namatay na pala yan. 2021.
Bawat isa may pamilya, no?
Maganda yung ano,
Family talaga, oh.
Pamilya, priority na sila dito.
isang linggo, ano, 5 araw na Opo.
Kayo gumawa niyan? Ah, kayo rin?
Marami silang ginawa rito kinabit eh.
Ah.
Naukit nila rito, ang dami.
Ganyan din yung sa akin eh, no? Oo, ayan, ano.
Ano ngayon yan? Ano ngayon?
Yan yung isa ni ate.
Pero po, magkakapit bahay kami.
Asawa.
Kapag ano, holiday, madalas na naman sa
Saan mo?
Ayun, kinis na.
kanila. Kasi makukulit ang mga anak ko eh.
Yung anak ko na naibot.
Sila June.
Yun. Naibot sa Sumobra yung halo.
Drugs. Dating naging patrol.
Sumobra na yung halo.
Sumobra pa yung halo.
Doon, nilagay mo na lang doon sa may hagdan nila, sa daanan nila.
Yung isang anak naman noon, nagtatapos ng magpulis, binaril ng rebelde.
Sumobra yung halo.
Selos.
Dami ko nang binalik dun sa taas. Ano ka lang sa Largwerta, malayo ka sa
Na, malinis na malinis na yan. Hindi na matanggal yan, no?
Nagwerta, doon na sa may lugar ng Herodias.
Oh, yan ang mga ukit nila, ka-George, oh. Ayan. Baka gusto nyo magpa-ukit dyan.
Herodias Street. Yung dating kutsero dito matanda, si Luis.
Mag-ano na lang kayo, mag-PM na lang kayo sa ano, Lapida Philippines.
Luis Peron. Lolo ko yon.
Hindi ba doon kay harap ng simbahan ng San Vicente yung bahay?
Ayan, sa kanila yon, mga nagagawa ng lapida. Ayan, oh, mga ukit. Ano yan, yung talagang ano yan,
Hindi, bago na dito banda sa Lente.
mano-mano yung paggagawa niyan.
Kabila.
Ay, yung mga nandun naman sa may harap ng simbahan, ang mga nakatira naman doon, mga kwartosa.
Tsaka pintura. Hindi na kukupas yan.
Eh, ngayon, wala po yung si Aning, Aning.
Aning! Aning yung cowboy.
Tao na lang kukupas, pero yan hindi na kukupas yan.
Ako may mismo yun.
Malapit siya daw.